Okay, magandang hapon po sa atin, no, na nandito po tayo ngayon sa Batch 7, Plot 3, Phase 2. At dito po tayo ngayon kukuha po ng ating calibration po sa ating rain gauge. Yung PSI po pala natin is 45. Tapos yung nagsimula yung patubig natin dito is 10 AM, 10:09 AM to 10:58 AM, no? Hindi nakakuha ng isang oras. Tingnan natin yung resulta po ng ating pagkuha dito. Yung sample number 1 po natin, ito po ay nakakuha po tayo ng 9 mm. 9 mm. Yung sa sample number 2 naman po natin, yung nakuha natin dito ay nakakuha po tayo ng 8 mm dito. Sa sample number 3, tingnan natin. Sample number 3 natin, nakakuha pa rin tayo ng 8 mm. Sample number 4, nakakuha po tayo ng 8, malapit sa 9, no? 9 mm talaga, 9 mm, yan. Yung sample number 5 natin, tingnan natin, no? Ayan po, 8 mm ulit. 8 mm, no? Yung sample number 6 natin, ito po, nakakuha po tayo dito ng 10 mm sa sample number 6. Mas malakas lang tubig dito kaysa dun sa tabi niya. Sample number 7. Yan. Nakakuha din tayo dito ng 9 mm, no?
9.
Yung sa sample number 8 natin, ito po, nakuha po tayo ng 10 mm.
Dito naman tayo sa sample number 9. Yan po, nakakuha po tayo ng 9 mm din. Sa sample number 10 natin, nakaabot tayo ng 9 mm. So ito po ang nakuha natin dito. Ay, tamang tama lang po, hindi po tayo nakaabot ng isang oras dahil nagsimula po tayo ng alas 10:09 ng umaga hanggang alas 10:58 ng umaga. Dito po sa Batch 7, Plot 3, Phase 2, yung PSI po natin ay 45. Maraming salamat po.